Good morning, mag-iintong si Ama. Good morning, good morning <laughs> everyone. Good evening, good afternoon. Ang mga halaman ko, guys, oh, ang gaganda naman sila. Ayan, yan guys, ang mga halaman ko. Hindi guys, ang amo ko na gulay. Siguro ano ito, lettuce. <laughs> Ang dami-dami ko ng tanim mga lettuce eh. Siguro ibang klase ito siya na lettuce. Ang tataba na ng mga ano ko, kamote. Yan. Bagong tanim mga kamote. Ito yung mga bagong pananim ko na gabi hanggang doon. Yan, di ba? Yan yung mga bagong pananim ko na gabi. <laughs> Ayan guys, oh. Ayan, itong tatlong piraso, yung amo ko nagtaniman. Ayan, ang tinanim ko guys. Dito lang, banda. Ayan. <laughs> Mabato-bato yan siya, pero mataba ang lupa. Yan, andun, may okra pa ako. Yan. Yan. Tsaka dito sa kabila. Yan. Yung mga okra ko, mga taba. Tapos, ano, malalaki na yung ano ko, oh. Bunga ng kalabasa. Ayun, ayun pa. Saka yun dun sa kabila. Ayan guys, oh. Ayan, itong tatlong piraso, yung amo ko nagtaniman. Ayan, ang tinanim ko guys. Dito lang, banda. Yan. <laughs> Mabato-bato yan siya, pero mataba ang lupa. Yan, andun, may okra pa ako. Yan. Yan. Tsaka dito sa kabila. Yan. Yung mga okra ko, mga taba. Tapos, ano, malalaki na yung ano ko, oh. Bunga ng kalabasa. Ayun, ayun pa. Saka yun dun sa kabila.